Hi mga soya, ini naman ni Soyu. For today's video, tayo pala maglinis tambale. Una ko na pala linis kaya kami pinggan. Bahit tayo pala talaga maglinis, patuturan kaya pa yung kanakong janakis. Kailangan kaya patuturan para tuloy-tuloy yung pamaglinis ko. Anya nga patutut ko na pala, sinimulan ko na yung pamaglinis ko. Una tayo palang linisan, inim kaya kaming kwarto. Lako kula mo pala, Renin, kaya kami pagkaran. Kailan tala pa lang lako para alinis ah, tayo talaga masalese. Kailan kayo palisan para may lakoy ngalikabuk kayari alikabok. Kaya rin kayo pala nga pala, na so pala. Kahit na malatiyan at least makabukod kami. Pati jurabaks pala, pagkukuskus ko na para may lakoy ngalikabuk And yung alikabok. Ano may yan na pala maglimpas, binalik ko na. Pati pala kayong kabila, nilinis ko kaya rin na pala rin kwarto, kaya naman sala. Nilinis ko na pala yung pida po kami yung sapatos. Kaya rin na pala pida po kami yung sapatos, may na ako rin pala kaya ni Salami. Pabilisan ko na pala yung obra para mayari ako. Kaya rin pala may limpaso, naman blower mi Kiskusan kaya mo pala mabasan-basan para may lakoy nga Para po tamayar na ako yung blower, hindi naman si mi. Kahit na malatiya mo kaya kami bale, importante makabukod kami. Kasi kung makabukod ka, agawa mo yung dapat mong gawan. Kasi maglinis ka man or ali, eh kamarine. Ala ka rin di ba? Kataka ko na palakin kinuwento na mayayari na ako pala. Kaya rin ko pala maglinis, makagising ng anak ko. ko na palakin kinuwento, tsaka ako na binili king walker na. Kabababantayin ka pala po, may mahal na ako na may merienda ko pa. Minum ko mong pala melon. Kaya rin naman pala dinilo ko na rin ka na akong junakis. O, pak! Diba? Anong kalago ang pampogi? Kaya rin ko pala nga dilo. Nilinis ko na pala yung ulam mi. Yung ulam mi pala yan yung ugto at balon balunan Tiglugan kaya mo pala tsaka na ako may mitit bawang ang polaya. Para panggisa kaya, kaya kaming ulam. Kapag pangarap na ka pala, kailangan mo rin mo rin magsipag para karangkiya kang anak. Bawal kang sumuko. Daring anak mo, ili makalunos. Minsan, kahit chunak sunak point na mapagal na ka, sukong-suko ka, kailangan mo magpakatatag. Laban mong laban, para kang pangarap. Datay ako memory ng kaya kang pangarap. Tiwala mo king sarili. Basta manalain ka manalangin, ibienerin kapag ilaw de mig plano. Higit pa kayong plano mo yung biyan ng nga ginu. gino. Karakaw ko na pala sinabi, kaya ni pala binili ko na yung sarili ko, este toyo pala. Anya nga, bili ko na yung toyo, pepa bukalan kayong pa. Tsaka Paditak mo pala kayong sabo. Kapag makanin na pala, pwede na ini. Kaya rin pala may gluto, may dilo na ako. Nuko no, na lagu-laguya pa mo bala baba, again, Kaya rin pala may hindi lumayangan na ako. Diyos ko, kararap ko na. Susubuan so, ako na pala rin kanakun Junakis. Ay, Jusko ko, nataran pala Junakis ko. Kaya rin pala may hangan nana. na na. Para ako pala rin kanakun malati. Para aayos kay kanakun akong pipanganan. Bangay na tambak. kalau naman kaya kwarto ay katunod na mo. Mila ko yung kakulitan dahil kabsi. Kakaba na na pala yung video. Hanggang na mo, Bye-bye. Thank you.